大没事，你听见了吗？
Alam niyo ba, isang balita ang nakakalungkot ngayon na kung saan si San Chai ng Meteor Garden ay pumanaw na. And yes, pumanaw na po ang isang legendary Taiwanese actress na si Barbie Hsu o mas kilala bilang San Chai sa Meteor Garden at the age of 48. Ayon kasi sa kapatid niya, pumanaw siya sa sakit na pneumonia contracting by influenza. Nangyari ito sa Japan na nagse-celebrate siya ng Lunar New Year holiday. Si Barbie Hsu o mas kilala San Chai ay pinanganak noong 1976 at naging sikat siya sa Meteor Garden na kung saan siya ang OG girl ng Meteor Garden na mapahanggang ngayon ay nababalita at naipapalabas pa. Dahil din talaga kay Barbie Hsu or bilang San Chai, nabuo talaga ang childhood natin. Nagse-celebrate na sila ng Lunar New Year holiday sa Japan na kung saan kasama niya nga daw ang kanyang asawa na isang Chinese na businessman. Maraming nalungkot sa pangyayaring ito or sa balitang ito, lalo na yung mga 90s na na-OG talaga sa Meteor Garden at napanood talaga nating lahat yun. Mga batang 90s lang talaga makaka-relate dito kasi grabe, sobrang bata niya pa at the age of 48, namatay siya dahil sa pneumonia influenced by influenza. Grabe, rest in peace sa'yo, Sanchai or Barbie Hsu, nabuo mo talaga ang childhood ko at to your family, our deepest condolence. Alam niyo ba, si Sanchai ng Meteor Garden ay pumanaw na. And yes, pumanaw na po si Barbie Hsu o mas kilala bilang Sanchai sa age na 48. Ayon sa kapatid niya, ang kinamatay niya ay pneumonia contracting by influenza. Marami ngayon ang nalulungkot sa pagpanaw ni Barbie Hsu or mas kilala bilang Sanchai sa Meteor Garden at doon naman talaga siya sumikat. Ang pangyayaring ito ay trending na ngayon sa iba't ibang social media platform na kung saan itong si Barbie Hsu ay mas lalong sumikat sa Meteor Garden na kung saan siya ay si Sanchai at maraming netizen at marami talagang Filipino fans ang nanood sa Meteor Garden. Isa siyang Taiwanese actress na nakapangasawa ng isang businessman na Chinese. Nakakalungkot lang din isipin at the age of 48, sobrang bata niya pa para pumanaw at ang pinangyarihan niya ng sakit niya ay pneumonia contracting by influenza at nandoon siya sa Japan na nagse-celebrate ng Lunar New Year's holiday. Itong si Barbie Hsu o mas kilalang Sanchai, siya talaga ang original girl na actress na gumanap talaga bilang Sanchai sa Meteor Garden. Nakakalungkot lang kasi ang bata niya pa, 48 years old. At ayon nga din sa kapatid niya, ngayong araw din ikinikremate na ngayon si Barbie Hsu. Nabuo talaga ang childhood ko dahil kay Sanchai, dahil sa Meteor Garden dati na sobrang sikat talaga. Rest in peace sa'yo, Barbie Hsu, at condolence sa pamilya mo at sana maging masaya ka na kung nasaan ka man ngayon.